Hello! Welcome back sa aking YouTube channel. This is Ater Vlog. Ayan, at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to like, subscribe, click the bell button para maging updated kayo sa aking mga bagong uploads. Ayan, so dito naman ulit ako mag-share ng aking napakasimpleng ulam. So ginataang bulaklak ng zucchini naman ang lutuin ko ngayon. So try ko to. First time ko nga palang makaluto ng ganitong ulam, no? So talaga, usually ang ginagamit naman natin na gataan na bulaklak is yung bulaklak ng kalabasa. Pero naano lang talaga ako, nainganyo ako nito kasi ang tagal ko na itong planong lutuin pero hindi ko talaga na try kung same lang ba ang bulaklak ng kalabasa at saka yung zucchini. So ayan lang yung pangsahog natin, no? Sibuyas, kamatis, at saka yung bulaklak, and then meron tayong gata. So simple lang, hinugasan ko siya ng maayos at saka tinanggal ko lang yung ano niya, yung parang may na tumubo sa gitna. At saka yun. So dahil ano na, naka-ready na yung ating mantika, at saka iluto ko lang yung sibuyas ng mga 2 minutes. So mekos-mekos lang natin hanggang ito'y lumambot. So bawal, iwas tayo sa bawang, no? Wala tayong bawang talaga. Kasi ano siya, matapang kasi. Tagal din kasi siya mawala yung amoy. Kaya ano siya ba? Iwas na lang muna tayo talaga sa bawang. So okay na yung sibuyas, lumambot na siya. And then sinunod ko na yung kamatis. Saka yung kamatis naman, pagluto ng kamatis ko is hindi ko siya niluto ng maayos. Tama lang yung kanyang pagkaluto. At least kahit papaano andyan pa rin yung buo-buo ng kamatis pag niluto na, no? Pag naluto na siya. So yan, mikos-mikos lang naman natin ulit. At saka yan, no? So ganyan lang yung hitsura ng kamatis natin. Tsaka sinunod ko yung tira kong manok. Ayan, tinanggal ko yung mga buto. Tsaka anong tawag nito? Yung hinati-hati sa ano, gamay, kamay lang natin yung tira nating manok. So yan yung pangsahog natin. Para may lasa naman yung ating ginataang dahon na bulaklak ng zucchini. So ayan, naglagay ako ng chili powder. Nakabili ako ng chili powder, no. So sinubukan ko to kung maanghang. Ito ang first time talaga <laughs> na gumamit ako ng chili powder na yung nakapack talaga. Kadalasan kasi ang ginagamit kong chili powder is yung mga free-free lang ng pansit canton. So nagdagdag din ako ng konting bitsin. At saka yung asin, yun, depende sa inyong panlasa pa rin, no? Kayo pa rin ang masusunod. Pero hindi ko sure kung pareho lang ba yung bulaklak ng kalabasa at saka bulaklak ng zucchini. So magkaiba kasi sila ng ano, no? Magkaiba ng pormahan. So sa pagkakaalam ko, same lang naman sila na kalabasa. Pero yun nga lang, magkaiba yung kanilang mga hitsura. Dati kasi, nung bumibili, marami yung binibili nila, tag-iisang box. Tapos, ang fresh pa kasi ng ano, lalo na pag sa gulayan sila bumili. Ang fresh ng kanang bulak, hindi kasi nila tinatanggal. Pero pag sa ibang groceryhan kasi, tinatanggal yung mga bulaklak. Pero dito kasi pag sa gulayan talaga nakabili, andyan yung bulaklak niya. So, napaka-fresh pa niya na. So, dati, tinatago ko lang siya hanggang sa masira kasi na-curious lang ako kung Pwede kayang gawin. Pero ngayon, na-try ko na talaga. Ayan. So, sinunod ko na yung anong dahon. Tsaka naglagay lang ako ng konting tubig para naman maluto lang. Kasi mabilis lang naman anuhin din tong bulaklak ng zucchini eh. So, parang nagluluto ka rin ng bulaklak ng kalabasa nito. So, magkaibahan lang yung bulaklak ng kalabasa kasi iba yung ano siya sa loob niya. So, habang hinihintay ko siyang maluto ng mga 3 minutes, dito naman ako sa aking coconut powder. So, nag-ano ako, gumamit ako ng 3 tablespoon and then nagdagdag lang ako ng warm water para hindi siya mag bukol-bukol. Para yan, no? So, ready na siya. So, yan lang yung panimpla ko dyan. Meron lang akong asin, bitsin, chili powder, tsaka konting paminta. O, diba? And then, yung sahog natin na tira-tirang isda, ay manok. <laughs> So, ayan, okay na yan. So, mabilis lang talaga siya lumambot. Ang matigas lang siya dun sa ulo, yung ano niya. Sa puno niya talaga, dun ang matigas. Tsaka hindi ko na nasali kasi iba yung ano, no, iba pala yung bulaklak. Ang kaiba lang pala ng bulaklak ng kalabasa is makasama-sama yung pungo. Kumbaga yung ano niya, sanga. Pero ito talaga siya na dumiretso kasi siya sa ano ng zucchini. So, andun yan siya nakadikit. So, kaya dahon lang talagang magagamit, no? So, sa ano kasi, sa kalabasa, andun yung, hindi siya talaga sa buo ng kalabasa naka, ano yung bulaklak, di ba? May sarili talaga siya. Kaya may kasama siyang pungo. O, di ba? Ewan ko anong tawag dun sa paano na yun. Basta ayan, so dinagdag ko na yung ating gata at saka pinakuluan ko lang siya ng mga 3 minutes. So gusto ko pa rin siya na may sabaw. Plano ko sana parang kung mag-dry yung magmantika siya, pero try kong may sabaw pa rin siya konti para may maano tayo sa ating kanin. So ayan, no? So ready na siya. Ready na yung ating ginataang bulaklak ng kalabasa. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana nagustuhan nyo ang video na to.